Top five tips pag pangit ka. Number one. Kung hindi mo kayang i-charm sa mukha, charm mo sila sa presence. Huwag kang malungkot kung di ka pang-cover ng magazine. Gawin mong pang-cover ng saya ang personality mo. Sa panahon ngayon, mas rare na ang taong marunong magpatawa kaysa magpa-filter. Kaya kung benta ang humor mo, may chance ka pa sa crush mong mahilig tumawa kahit pangit ka. Number two. Gamitin ang pangit mong mukha bilang free ticket sa pagiging low-maintenance. Hindi mo kailangang gumising ng two hours para mag-makeup o magpumada. Gising, ligo, done. At kung di ka rin naman hinahanap ng mundo para i-model ang shampoo, edi i-model mo na lang ang good hygiene and good vibes. Pogi ka sa amoy, sa ugali, at sa paninindigan. Number three. Kung pangit ka, edi wag kang pangit ugali. Double homicide na yan kung mukha mo at ugali mo sabay salarin. Make up for what you lack in looks with kindness, honesty, and brains. Kasi ang cute na tao na may pangit na asal, tumatagal lang sa selfie, hindi sa relasyon. Number four. Magdamit ka na parang proud ka sa sarili mo. Kahit mukhang tinamad ang Diyos. Ayusin mo sarili mo, hindi dahil gusto mong maging gwapo, pero dahil respeto yan sa sarili mo. Kahit simple, basta maayos, malinis, at confident. Believe it or not, nakakaganda or nakakapogi yan. Saka minsan, pogi na sa aura is the real flex. Number five. Accept mo na agad para wala nang pwedeng manira. Pag inunahan mong sabihin, "Oo na, hindi ako kagwapuhan, pero hindi rin ako kasing tanga ng ex mo." Boom! Panalo ka sa humor, tapos confident ka pa. Walang nakaka-turn on gaya ng taong di insecure sa sarili. Yung tipong alam mong pangit ka, pero ikaw pa rin ang bida. Bonus tip. Hindi mo kontrolado hitsura mo, pero kontrolado mo kung gaano ka kahusay makitungo, magpatawa, at magmahal. Beauty fades. Pero ang taong marunong magpakatao kahit hindi pinagpala sa porma, pang forever yan. Kaya kung ikaw yung pangit pero masarap kausap, congrats! Mas dami ka pang fans kaysa mga poser na maganda lang sa angle.